Hello mga guys. Continue ang lakad natin mga guys. Dito naman natin yung makikita naman yung kaganda ng mga kulay. Diba? Yan mga guys. Oh. Yan. So, tuloy-tuloy ang lakad natin mga guys. Medyo malayo na yung lakad ko. Exercise. Kailangan talaga natin mag-exercise. Ang ganda guys. Oh. Diba? Wow. Nice. Nice. Diba? Ganda guys. Wow. Diba? So, sobrang ganda mga guys. Diba? Uh, ganun dito sa Canada. Pag nagwi-winter na, ganito na ang mga dahon ng mga puno ng kahoy. Yeah. Okay. Guys. Yan. Okay. Okay mga guys.